Hi guys, maayong buntag sa tanan no. So nakita niyo dira ang akong dagway ba nga wa juy tarong tuog. So nakabalot ko sa tuwalya. Kay grabe kay katugnaw dire guys no. So mao ni akong mangga dire, ay mangga din ni namo. So mao ni ang bunga. So syempre magdala jud ko. Oh, mao ni ang mangga dire guys, pero buyag lang. Dili lang nato kuanon kay basin niyag kuan. Kay gahapon nga akong gibuyag nangatagak. <laughs> So wala jud kay kog baba dire guys no. So mao ni guys. Yan. So makita niyo dira oy, nakabalot kog kanang tuwalya sinsya kayo. Nya kani akong naong sabtan na ninyo ha kay medyo wala juy tarong tuog ba kay kuan tungod sa akong igsuon guys no. So mao ni siya. Pagamay-gamay lang ni siya punuan guys, nya daghan kay nig bunga pero buyag lang. Twi buyag. <laughs> Oh, mao ni siya oh. Pwede ra ninyo kuhaon guys. Kuhaan na na ninyo. Oh. Kuhaan na ninyo guys. Free ra kayo. Oh. Mao na siya. Uma na mo. Mao nang uma na mo guys oh, nasluyo na ko guys oh. So nap napa gyud diri guys oh. Dako-dako gyud ra buyag. So napa diri sa luyo didto sa ubos didto. So murag nakakita naman guro mo sa kanang video nako no, katong basta mga niaging buwan pa to guys. So didto dapit ang among uma. Dira luyo anang balay, ubos pa gyud, kinaubsan pa gyud guys. So grabe kay kadako no, pero buyag. So kita mo anang kawayan guys, kana kanang kawayan oh. Amo asad na ubos ana kay uma namo. So did, didto pa gyud luyo ubos-ubos pa, uma sad na namo. Nya diri sad diri guys, luyo pa gyud ana ubos, uma pa gyud na namo. Dong ayaw katkat diha dong kay mga tagak ang bunga. Nao ang unggoy ni katkat. Mga tagak na ang bunga dong, ayaw kuan.
So guys, dili pa ni mao among uma. Dito uma pa gyud na namo pero ah, gihatag ni mama sa uban igsuon nako kay kuan. Nang akong akong igsuon mo'y nag-angkon na didto kay gihatag man nilang mama kay naa man sila kaugalingong balay dire no. So makita niyo dira ang kanang kanding. Kanang kanding dira oh. Kandingan. Nya sambag. So makita niyo dira guys no na naka nakaluyok ginag kanang awadong natagak ng bunga. Sabaam kay nagbaba gyud sige tag pamuyag. Kana dira guys. Mao na siya kanang nakita man ninyo no nga daghan kaayo nakatuyok dirang mga tanom kanang mga kahoy-kahoy dira. So awa. Kana oh hantod sa balay namo. So nakabalot jud kaayo. So awa guys. Natagak ang mangga kay namuyag man ko. Laa jud kay kog baba no. Uh, naglaway na ko guys. Di lang sa ta makaon ron kay buntag pagsayo. So mao ra ta guys. Thank you sa inyong pag-watch. At huwag kalimutan mag-iwan ng bakas dyan para kayo naman ang mapapansin ni Algo. So don't forget to follow, subscribe, like, and share and comment sa akong mga videos. And yung sinabi ko na huwag mag-iwan ng bakas, di ba? So, dapat engage, mag-engagement tayo. Dahil importante guys ang mag-engagement at maggawa ng content, no? So, simple lang ang content na gagawin natin. So, kanang, laoy nakatagalog naman ta. <laughs> Ay, nako. So guys, kanang Bisayon lang nato kay Bisaya man tanda ko. So kung kuan ka, stronger ka, kanang palaban kaayo, kanang kayanon jud nimo ang tanan, sama ra bitaw na sa sama ra bitaw na sa kanang kuan nga Magtrabaho ka nga di ba makaya ra nimo ang pagtrabaho bisan kapoy kaayo, no? So sama ra sa pag-content, ang content dili man kapoy, pero medyo ang nakaapan lang is kanang laay kay ngano gagmay ra kay tag mga viewers, mga mga likers, no? So ayaw pag mind anang mga kanang ayaw pag mind anang mga daghan kag followers, kanang mag followers ka. Dayon ang imong siguroon og kuan is kanarang mag-engagement, tapos maghimo ka og content creator. Mga content guys, maghimo ra ka, magkuan ra atubang sama ani nako, magatubang, magistorya, bahalag wa ka ni mao. <laughs> Um, ma makuha ra man sad na nato, ma-improve ra man sad na nato madugayan, no? So mao ra to guys, thank you kaayo sa inyong pagtan-aw. Bye bye.